Namin ito.
Ready na po ang aking spicy dinailan with kamyas.
Puro gata at kamyas. Para
Sarap! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto na kami itong aming homemade dinailan. Ito po, isampol ko na po sa inyo yung pagluto namin ito. So ngayon po, sasamahan po namin yan ng kamyas with kamyas po. Spicy dinailan with kamyas. Papakulo lang po muna ako nitong ikalawang gata. So ito po yung labnaw. Ilalagay ko po itong homemade dinailan namin para matunaw po. Kapag natunaw na po yung dinailan, okay na po yan. Set aside na muna po natin ito. Hindi na po namin ito sasalain kasi sariling gawa po namin ito. Sure na sure po kami dito na wala pong dumi-dumi. Ito na pong karne, ang sunod kong lulutuin. May taba-taba po yan. Pinamantika ko lang po yung karne. Okay na po ito. Tanggalin ko muna po dito. Dito po sa pinaglutuan ng karne ng baboy, nagigisa po ako ng luya. Itong luya po ang uunahin ko. Kapag okay na po yung luya, pagsasabayin ko na po itong bawang at sibuyas. Kapag okay na po yung mga rekado, ibabalik ko na po yung natunaw natin na dinailan. And then ito pong karne, ibabalik ko na rin po. Then mix na po natin yan. Maglalagay po ako ng Ajinomoto, umami seasoning po. Maglalagay din po ako ng paminta. Pakuluin po natin ito hanggang sa mag-reduce po yung sabaw niya. Kapag nag-reduce na po yung unang sinabaw natin, ito na pong kakanggata ang isusunod ko. Gata po ito ng tatlong malalaking nyug. Purong gata po yan. Then pakulaan po natin ulit. Kapag lumalabas na po yung mantika, maglalagay na po ako ng kamyas o iba. Hinati-hati ko pala po sa gitna yung kamyas. Then mix lang po natin. Nakalipas lang po ang 5 minuto, ito na pong sili ang susunod ko. Para spicy. Mix po natin ulit.
Kapag naluto na po yung mga kamyas, okay na po yan. Ready na po ang aking spicy dinailan with kamyas. Sarap! Ito na po ang aking spicy dinailan with kamyas. Napakasarap po niyan. Siyempre si Mama ang titikim niyan. Ating spicy dinailan with kamyas. Napapikit si Mama sa kamyas. Sarap!
Maasim na maanghang.
Yo! Panalong panalo yan guys. So yun lang. Please follow, like, and share. Bye-bye!
Kain po!